And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Magpapakamatay raw siya kapag iniwan ko siya. Hindi niya raw kaya na mawala ako. Hi, DJ Raqi. Itago mo ko sa pangalang April. Sumulat ako dahil gusto kong ibahagi ang kwento ng buhay ko. Ito ang aking secret file. Meron akong boyfriend. 7 years and 5 months na sana kami ngayon. Nung nagkakilala kami, parehas kaming broken-hearted. Parehas kaming iniwan. Hanggang sa nagka-developan kami at na-realize namin na nahulog na kami sa isa't isa. Ang saya namin sa mga unang taon. Every rest day, Sunday, nasa bahay niya ako. Maayos naman ang lahat. Hindi kami nag-aaway. Open kami sa isa't isa. Halos lahat nga ng nangyayari sa buong araw ko, sinasabi ko sa kanya. Masaya. Then after 2 years, biglang naging busy siya. Busy raw siya sa trabaho. Pagod. At madalas, kinakailangan ng tulog. Naiintindihan ko naman yun. Kaya ako na lang ang nag-adjust.
After 3 years, ganun pa rin. Mas lalo pa siyang naging busy. Halos wala na nga siyang time para sa akin. Ang lungkot ko na noong mga oras na yun. Pakiramdam ko, gusto ko nang sumuko. Gusto ko nang makipaghiwalay. Pero sa tuwing nag-a-attempt ako, bumabawi siya. Nangangako. May paiyak-iyak pa. Kaya sabi ko sa sarili ko, sige, bigyan mo na lang ng pagkakataon. Dahil mahal na mahal mo ang tao. Mahal ko siya. At alam kong mahal din naman niya ako. After 4 years, ganun pa rin. Busy pa rin. Minsan lang kami magkita. Madalas, sa gabi o madaling araw. Marami siyang excuses. At may mga time na hindi natutuloy ang lakad namin sa hindi ko malamang dahilan. Hindi niya na binabasa ang mga chat o hindi niya sinasagot ang mga tawag ko. Late na siyang mag-explain. Kinabukasan na. At dahil doon, sumasama ang loob ko. Kaya sabi ko kay God, bigyan niya ako ng senyales. Sign na dapat na akong sumuko. Then nag 5 years kami. Wala pa ring pagbabago. Nararamdaman ko na sa sarili ko na baka may iba na siya. Lalo na't hindi pa naman ako nakikilala ng pamilya niya. Sabi niya sa akin, dati gusto raw akong ma-meet ng kapatid niya. Pero sabi ko next time na lang dahil hindi pa ako handang ma-meet sila. Nasa ibang bansa kasi ang parents niya. Naikukuwento naman daw niya ako sa kanila. Yung ibang mga kaibigan niya, na-meet ko naman na. Siguro kilala ako ng mga kapitbahay niya kasi lagi akong nakikitang pumupunta sa bahay nila. Lagi niyang sinasabi sa akin na napakaswerte niya sa akin kasi sobrang bait ko sa kanya. At kontento na siya sa akin. Ang gaan-gaan daw ng pakiramdam niya kasi alam niya na siya lang ang lalaki sa buhay ko.
Pinanghawakan ko yung mga pangako niya sa akin, yung mga plano namin. Sa totoo lang, marami kaming plano. Then, nag 6 years na kami. Madalas wala na siyang time. Ganun pa rin naman. <laughs> Wala namang pagbabago. Unti-unting naramdaman ko na sa sarili ko na nababawasan na yung pagmamahal ko sa kanya. Pagod na pagod na rin akong maghintay. Pero ayaw niya akong pakawalan. Sa tuwing gusto ko nang kumawala, tinatakot niya ako na magpapakamatay raw siya kapag iniwan ko siya. Hindi niya raw kayang mawala ako. Sabi niya, ang tagal na naman namin. At nagpapasalamat siya at nagtitiis ako sa kanya. Hayaan ko raw na kapag umuwi yung parents niya, ay ipapakilala niya raw ako. Okay. Okay. Sige. Magbigay pa ako ng pagkakataon. Lumipas pa ang mga araw. In fairness, madalas na kami ulit magkita. Nag-e-effort na siya. Kasi ba naman, sinabi ko sa kanya na parang nawawala na yung pagmamahal ko sa kanya. Sinabi ko rin na may nagugustuhan na ako na iba. Sabi ko rin, kasalanan niya yun dahil wala siyang time sa akin. Kaya siguro naghahanap pa ako ng iba. At ayun, bumabawi. May mga pagkakataon lang talaga na naghihinala ako sa kanya. Yung tipong biglang maaalala ko siya at kakabahan ako. Yung kaba na parang may mali. Sinabi ko sa kanya yun. At ang sagot niya lang, pinaghihinalaan mo ba ako? Hindi na ako maghahanap pa ng sakit ng ulo. Kontento na ako sa'yo. Ikaw lang ang nag-iisang babae sa buhay ko. Mahal na mahal kita, palagi mo yung tatandaan. Okay. Tinanggap ko ang sagot niyang yun. Sabi niya eh. Hanggang sa isang araw, may nalaman ako. Dati ko pa naman ini-stalk sa FB yung kapatid niya. Wala namang kakaiba eh. Hanggang sa bigla akong may nakitang nakatag sa FB ng kapatid niya. Kasama siya.
At meron babaeng kasama. Asawa niya. Joke ba ito? Nanlalamig ako. Sobrang lakas ng kaba ng dibdib ko. Tiningnan ko yung Facebook na nagtag. Oh my gosh. Ikinasal siya noong 2019. Ilang taon na kami noon. Sobrang gulo ng isip ko. Naiyak ako na natatawa kaya pala. Malinaw na sa akin ang lahat. Lahat ng katanungan ko, nasagot na. Pero ang galing niya. Sobrang galing niya para maitago niya yun. Napakapulido ng pagkakatago. Kaya ang tanong ko sa kanya, paanong nangyari yun? Anong nangyari? Kailan pa? Gusto kong malaman kung paano mo nagawa yun dahil napaka-perfect. Mas maganda naman ako sa kanya. Sexy, mas bata, mabait, at mahal na mahal pa siya. Ang dami nga nagkakagusto sa akin eh. Pero bakit? Anong kulang sa akin? Anong mali sa akin? Alam kong wala siyang ibang FB account. Yun talaga yung main account niya. Hindi niya lang ina-accept yung mga tag sa kanya. Kaya nga, ang tanong ko rin, alam ba ng asawa mo yan? <sighs> Grabe. Kabit pala ako. Ako yung nauna. Pero ako yung kabit. Hanggang ngayon, wala siyang sagot sa mga tanong ko. Alam niya kasing tapos na ang panluloko niya sa akin. At neto, natagpuan ko ang sarili kong nagtatanong kay God. Sabi ko, bakit ngayon niyo lang ibinigay yung sign? Ang tagal naman. Kung kailang 7 taon na kami. Bigla akong natauhan. Kailangan kong tanggapin ang lahat. Alam kong hindi ganun kadali. Pero alam ko sa sarili ko na malalagpasan ko rin ito. Na kahit anong pagsubok ang dumating sa buhay natin, eh hindi dapat tayo sumuko. Laban lang.
Sa lahat ng mga niloko at sa lahat ng mga iniwan, fighting. Magpaganda lang. Thank you, DJ Raqi. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si April at ito ang aking secret file.